Mga katusok at mga ka-followers, ito nga, nagtapon lang ako ng basurahan sa shop namin. Ay, ng basura sa shop namin. May nakita akong mga gulay, tinapon nila sa labas. Ayan, oh, okay pa siya. Kinuha ko. Oh, meron, marami yan, oh. Yung may mga bandang lanta-lanta lang. Aray, butas. Ano to? Kalabasa. Lanta-lanta lang siya. Medyo hindi pa naman ano, sa Pilipinas nga pwede pa to. O, kinuha ko. Tapos tinanggal ko yung ano, may bulok na tinapon ko na. Ayan, di ba? O, tapos ito may malambot na bahagya, binutas ko, tinanggal ko. Matigas pa siya, pwede pa siyang iluto talaga. Sa Pilipinas kasi yung mga ganito, hindi ba yung ginagawang hinihiwa-hiwa, ginagawang pwedeng panglaksa-laksang gulay, mga tinitinda ng mga nagtitinda sa palengke. Ayan lang, oh, dami, dami yan. Puro ano yan. Ito yung kalabasang ano, <laughs> nabubulol na ako. Kalabasa na lang, Tagalog na lang. Nabubulol ako. O, tingnan mo yung lemon, tinatapon nila. Kasi ano na, may hinog na. Na gano'n na, oh, medyo malambot-lambot na. May makukuha ka pa rin ditong vitamin C, di ba? Sabi ko sa kasama ko sa bahay, kung gusto mo kumuha to. Huwag tayo mahihiyang mamulot ng basura kung okay naman. Di ba kasi, ay, namulot ng basura si kabayan. Ano naman, ano daw, nakakababa ng level, namulot ng basura. <laughs> Ano, pasosyal ka? Magutom ka. Wala namang masama kung namulot, ang masama magnakaw, di ba? O, di ba, tayo nito? Mahal na rin kasi ang bilihin dito. Ngayon, lulutuin ko siya, gagataan ko siya. Ang gata rito, ito, 10 riyal. Kung i-convert nyo sa peso, ang 1 riyal is 15. Ngayon, kakahalaga siya ng 150 pesos. Ganun na kamahal. Wala pang sahog yan, ha? Wala pang sahog. Wala pa akong manok na binili. Sa bagay, hindi ko naman ito sasahugan ng mga ano, kasi marami naman akong pagkain sa ref. May lumpia ako diyang spring roll, lumpiang Shanghai, may palabok akong mga stock. Eto, nagustuhan ko, kakainin ko gulay. Hindi ko na sasahugan. Gigisahin ko lang sa luya, sibuyas, bawang, lagyan kong gata. Tapos may dilis yata akong nakatago. Yun, lalagyan ko ng konting dilis. Yan. Dati kasi na, nung hindi pa uso ang Facebook, bago pa lang ako dito sa Saudi, nararanasan kong mabash na, "Ay, namulot ka? Ano sama kung namulot, di ba? Papakinabangan naman." Ang masama yung magnakaw. Yan. Pampa-good vibes to sa mga kapwa ko OFW. Hindi lang naman siguro ako namumulot. Meron din mga iba. Pero yung mga pasosyal, nahihiya yung mamulot. Thank you for watching.